Kalan?
Hindi daw.
Ha? Hindi ako nakikilig dyan. Hindi ako nag-aayo. Kalan-kalan na yan. Sus! Tanga na pambata. Hindi ko idol yung mga yun.
Ala! Kinikilig na isa dun, oh. Oo.
Uy! Ikaw binibidyo!
Ah, wala, wala.
Ha?
Wala, wala lang. Kilig na kilig ka dyan, ah.
Binibidyo mo ako. Ha?
Kinikilig ka yata dyan.
What the hell?
Kinikilig ka. Kinikilig pala yung mga tato.
Ano? Hindi ako nakikilig.
Kinikilig pala yung mga tato.
Ako. Ano ko binibidyo?
Eh, kanina ka pa humingisi-ngisi dun eh.
Andiyan pala kayo?
Oo. Kala mo walang tao?
Hindi ako kinikilig.
Eh ano?
Ha? Hindi ako kinikilig. Kita mo yung tattoo ko?
Oh.
Ha? Hindi ako kinikilig sa iba na. Hindi ako kinikilig dyan. Kalan?
Hindi daw.
Ha? Hindi ako nakikilig dyan. Huwag binibidyo.
Bye.
Ba't ba?
Eh, ba't ba, ano, di ka mapakali?
Hindi ba pakali?
Eh, kanina, doon ka sa hagdan, tapos nasa kusina ka, tapos ngayon nandito ka na.
Kalan?
Oo.
Pambata yun. Hindi ako nanonood dun.
Pambatay ka lang.
Pang ano lang yun. Yung pang-isbata. Hindi ako nag-ano no.
Eh, ba't kanina, kinikilig ka doon sa hagdan kanina, umingisi-ngisi ka?
Hindi ako yun. Hindi ako yun.
Sino yun?
Hindi ako yun. Hindi ako yun. Di, pambata lang yung kalan na yun.
Ikaw yun eh.
Mga bata nanonood yung mga ganon. Yung mga pas.
Now connected to desktop AO31.
Sus! Kikiligin tamo yung tattoo ko. Ang dami kong tattoo. Tapos kikiligin lang ako sa kalan. Hindi ako kinikilig doon. Ang kinikilig doon, mga bata. Yung mga fans ng ano. Tingnan mo, yung ano ko.
Oh.
Dangerous Burger yan. Ganon ako kalalaki kasi may kalan doon sa... Hindi.
Sa harap.
Oh, hindi! Burger yung gusto ko.
Burger.
Burger ka sa akin eh. Hindi ako nag-aayo. Kalan-kalan na yan. Sus! Pambata, hindi ko idol yung mga yun.
Ala, eh ba't ganyan yung ano, desktop background mo?
Pambata lang eh. Ha? Huwag mong tingnan. Huwag mong tingnan.
Di daw kinikilig.
Huwag mong tingnan.
Ayan pa isa oh.
Ha? Bakit ba? Hindi ako yan.
Kala ko ba pambata lang yun?
Sino ba yung gumamit ng PC ko? Hindi ko idol yun eh.
Wala, ikaw lang may alam ng password niyan.
Ay, ganun ba?
Hmm.
Ano kaya yung sapatos ko dito? Paano ko ng ano? Ganda. Basa pa. Basa. Oy!
Oh.
Ginagawa mo dyan sa ano?
Pinapaandar ko yung kalan.
Hindi ako kinikilig dun. Kinikilig ka ba rin?
Ah, hindi naman.
Oh, hindi ako kinikilig dun. Kalan. Ako kinikilig dun sa kalan. Uy! May ano pala dito, boy? Boy!
Ah.
Di gasol ba yung ano dyan?
Ha?
Yung kalan? Hindi ako kinikilig kasi meron pala tayo dito electric na kalan! Teka.